Ang daming kritiko about sa nangyari. Binabash nila yung boy kasi bakit pinagpalit niya yung 7 years. Manloloko daw, ganito, ganyan. Yes. May part doon na nagloko yung boy, yung lalaki. Sa totoo lang, hindi naman dyan sukatan kung gaano na kayo katagal na nagsasama or yung relasyon nyo. Kahit umabot pa yan ng ilang dekada, kung talagang hindi kayo para sa isa't isa, wala talagang mangyayari. Maghihiwalay at maghihiwalay kayo. Lawakan natin pagkakaintindi natin doon sa sitwasyon. Hindi tayo basta humusga agad. Hindi porket matagal na kayo, eh masasabi mo nang mahal na mahal ka ng tao. Imagine niyo na lang, si Aga Muhlach at si Charlene Gonzales. Hindi pa sila umabot ng isang taon. Nagpakasal na sila. Bakit? Kasi naramdaman agad nila yung pagmamahal sa isa't isa. Sa panahon kasi ngayon eh, pinapatagal pa, pati yung pagliligaw, pinapatagal pa. So speaking of pagliligaw, pinapatagal nyo kasi para malaman nyo kung sincere yung tao. Pero anong nangyayari sa huli? Hindi nyo pa rin sasagutin. Ganon din yun sa relasyon. Kahit umabot kayo ng ilang dekada, kung hindi kayo para sa isa't isa, hindi rin. In short, huwag kang umasa kung hindi ka para sa kanya. Okay? At sa boy naman, doon sa lalaki na gumawa, Brad, madali kang ma-attach eh. Ang problema lang, late na eh. Umabot na ng 7 taon bago ka na-attach ulit. Pero sana, nung na-attach ka, sana pinairal mo yung utak mo. Hindi yung puso lang. No?
Sana nag-isip ka muna kung tama ba na gawin ko to sa 7 taon namin na pagsasama, tama ba na gawin ko to? Gagawin ko to sa bago ko lang nakilala. Brad, sana nag-isip ka. Dahil alam mo naman siguro, no? Na may masasaktan ka. Na may maiiwan ka. Na may papaasahin ka. Na may pinapaasa ka. 7 taon, imagine. Sinayang mo pa. Anong dahilan? Dahil sa simpleng samahan lang? Or dahil lang sa simpleng tingin? Or tawagin na lang nating love at first sight. Ganyan. Tandaan, hindi nababase sa unang tingin yung feelings natin. Nagpakalalaki ka, Brad.